Hantod karon, makadawat gihapon og scam messages ang pipila ka katawhan bisan pa man og nakaparehistro na sila sa ilahang SIM card. Sama lang sa estudyante nga silang Lovelyn ug Chari.
Samok jud siya gud, ma'am, kanang makakompromise siya sa tao, ma'am, ba, kay kanang although busy gud ka, ma'am, tapos maghunaw na ka ba nga legit kaya ni ana gud.
Apan kini nalimitahan na matud pa itandi kaniadtong wala pay SIM card registration.
Yes, ma'am, nag-expect ko nga mawala na gud na siya, ma'am, kay nagmugna man sila na nga register gud, ma'am. So nagtuo ko nga dili na mi makadawat og mga something nga na, ma'am.
Na-lesson na ang mga naga-text gud na mga scammer, ma'am. Dili pareha sa una nga wala na register nga sa isa ka adlaw almost 20 or ang mo text nga nadaog mi sa ing ani nga something.
Matud pa kay Undersecretary Attorney Giselle Batapa-Sigue sa Department of Information and Communications Technology kon DICT nga bisan pa man adunay SIM Card Registration Act, nakadepende gihapon kini sa mga concerned offices aron maimplementa matud pa og tarong ang gikaingong balaod.
Ayusin natin yung ating mga ahensya. Ayusin natin yung ating mga experts. Lagyan natin ng mas marami pa mga eksperto para magamit talaga yung batas to run after this online scam. And implementation ang sagot dito eh. And implementation.
Imbis nga batikuson, kinahanglan matud pa palapdan ang pag-edukar sa katawhan batok scam messages.
Sabay-sabay tayong tulungan yung ating mga mamamayan na huwag masyadong maging parang kulang sa pag-iisip and immediately fall for these scams.
Gani pahinumdum niini sa mga concerned offices sama sa mga telecommunication networks, law enforcers ug uban pa nga kinahanglan magtinabangay aron mawala na ang mga text scams. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Gensan. Brigada News.